Ayan na, kakain na ng balot yung bunso namin. Ito na yung request ng aming bunso. Kakain daw siya. Anong request mo, be?
Balot.
Ayan, first time niya kumain ng balot.
Ano? Balikan pa natin?
Sige.
Ano mo yung ano?
Pa! Ano ito?
Ah, sige na. <laughs> Ano daw yan?
Be.
Ano yan?
Bird.
Ano ba yan?
Bird. Wow, bird.
Ah, ito.
Cute man yun.
Yung dilaw lang sa'yo?
Yeah.
Yung dilaw lang sa kanya.
Ikaw, Jay, kain ka ng balot, Jay?
Balot chicharon.
Wala.
Ano yan pa?
Yung dilaw nga kunin mo.
Dilaw?
Mm. Masarap.
<laughs> Sarap niyan.
Mm. Ah.
Ibon na ibon. Pabukas ako pa.
Ano? Anong lasa?
Yummy.
Mm.
Ha?
Lasang, ano, lasang itlog.
Harap ka sa camera, harap ka sa camera. Anong lasa?
Ano, camera?
Lasang itlog.
Lasang itlog.
Yes.
Oh.
Sarap, hindi?
Sarap.
Ah.
Ano?
Yeah, yung yellow niya, sarap yan.
Hello, walang sabaw sa akin.
Sa'yo, tuyo.
<laughs>
Ah, tuyo sa'yo. Ay, kapatid lang ano, yung kayang ano.
Ay, hindi. Meron pala.
Ito, yung ano mo, yan to, yung ano niya.
Wala ko tuyo.
Kaya ka pa to?
Yang, ano?
Ito, yung ano niya, yung itlog niya rin yan. Lagyan mo ng asin.
Okay.
Mm.
Maasim!
Hindi ah. Inayan niya yung ano yun, oh, yung sisiw.
Utak.
<laughs> Sarap.
Sarap. Sarap to yung sisiw.
Maasim!
Mm. Hindi yun asin, maalat yun. Kasi may asin.
Mm.
Sakit na ng...
Be.
So, masarap.
Yummy!
Paano yan?
Wag yan, wag yan. Sa akin, kay Papa yan.
Paano yan?
Madaya ka kay Papa yan eh.
Paano yan?
Papa,
Mm, ito sa'yo.
Ang sabi mo, be?
ito yung sauce
So,
Sauce.
Ayaw mo.
<laughs> Suka.
ng suka
ma, ito,
Na para sa...
ng
ma, tawa yung, ito ma, yung ano,
Manghang.
sa ano,
yung tao niya.
Manghang.
Ito,
sa ano yan?
yung, ano niya, yung egg niya yan. Oh. Oh nga. Ay na.
Buko yan?
Ah, hindi ah. Ako lang magkain.
Sige.
Hmm. Hmm. Ikaw.
Kakakiliti mo.
Yummy.
May buhok.
Wala ah. Walang buhok yan. Hindi yan buhok.
Buhok yun.
Tamo, oh. Mm. Mm. Mm, sa'yo, kainin mo, oh. Ito, oh. Mm. Ito yung yellow niya, oh. Ay, yung ano, malaki niya.
Ako.
Sarap na sarap sila.
Ito na, oh. Ito, oh, ito. Masarap to. Oh, ito, yung kanyang ano, yellow niya. Mm. Mm.
Yummy.
Ito matigas to.
Ito, sinundan ng bunso namin.
Kainin mo to. Matigas yan. Makain man yan. Sa'yo. Ba't yan ang basura mo, be?
Lagyan mo.
Matigas yan. Pero kainin mo. Sa'yo, sige, makain mo pa yan. Sila, sili mo pa yan ako sili. Yan, isa, yan, share tayo sa sili. Sa'yo, ubos na ha. Sa'yo, ubos na ha.
Yung kain ko na Yung kain ko yung matigas ng itlog.
Ah, anghang.
Ano yun?
Hmm?
Kapag ano.
Ano? Kainin mo to?
Mm.
Hmm.
Nak, nak. J, J. Yung ano pa, J, yung sandok.
Sarap, briskat ito.
Ito.
Ano pa, ano pa, ano pa?
Palas tambo ko ninyo.
Ito na.
Hmm.
Asus, baka mabuhos mo.
Maanghang yan, Bi. Maanghang yan. Wag mo ano yun. Wag mo lang paglaruan. Maanghang yan. So, naubos mo na. Sa akin na lang ito, ah. Pero magkain ka ba ito nila?
Hmm?
Magkain ka pa? Ipapa lang ito, eh.
Magkain ako mamaya ng balot.
Oh, sisiw. Hmm.
Sarap yung buo na. Sisiw.
Hmm.
Sa dalawa wala pa tapos na gano'n magkain.
Mabagal kayo magkain, di ba?
Hmm?
Mabagal kayo magkain. Ng balot, di ba?
Nabawal sila lang magkain.
Ano to, be?